Hello guys! Good afternoon mga kasari! Welcome po ulit sa ating channel. So ngayon mga kasari is December 25. So ayan, bukas po ang ating tindahan ngayon at marami pong mga tao sa resort. So ayan, nagbukas tayo mga kasari. Merry Christmas pala sa inyong lahat. And wait lang, may customer.
Ay, ice. Pila?
Tag 5. Pila ka bok?
Lima.
Butang sa lot.
Lima lang ko. Ay, lima. Ay, isa ka dito. Sigarilyo duha.
Unsa ang sigarilyo?
Ang bato ko sa bato mo.
Puti, pula.
Pula. Pwede ba sindi?
Eto. Thanks. Bakit ikaw nag-cry? <laughs> Bam, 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 bam. Bantay tindahan na mo, baby. Ha? <laughs> Liwat ka kay mama, dili. Puno na ang
Ingon sa ako, pila ko kwarta niyo. Ikaw.
Sa inyo ha.
Ano yan? Over ulit.
Lover iya ha.
Oo. Ang dili lang din. Ano may pula tayo nga sigarilyo?
Ah.
Ano may Winston? La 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 la. Abe.
Marlboro lang na og Bruce.
Ha?
Marlboro lang og Bruce.
Kabila Marlboro ta.
10.
Unsa na nga Marlboro?
Ano siya 12. Marlboro na ko tong original. Dili na siya crafted.
Ah, dili captain daw kana to. Wala na. <clears throat> Marlboro.
Pila ani?
Ito lang ba? Na.
So, ayan guys. Merry Christmas sa inyo. At medyo busy tayo today. Malapit na maubos yung mga beer natin. Ayan. Marami na po yan siyang empty. At wait lang, may customer. Huh?
Ice daw.
Pila?
Sa pila?
Tag 5.
Sobrang kalat oh. Nandyan pa yung mga tanggap namin ng mga gift. Ayan. Sobrang kalat pa guys. And ayan. <laughs> Sino na itong tindahan?